So yo, what's up? Welcome back again, mga kaligalig. Meron na naman tayong tawag doon sa releasing ng lisensya na may na-release tayong lisensya ng isa sa mga inaayusan natin, Pilipino. Tapos isasabay natin yung pag-aayos ng PKC ng isang Indian guy para makakuha siya ng code 95. So tara, samahan nyo ako. Intro, pasok!
Tara na at sumama, tara na at magala. Kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito. Kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala. Kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumama at manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
Ayan, papunta tayo sa pagkukuha na natin ng lisensya. Nakita nyo, balot na balot na ng yelo. Napakalamig. Ayan. Aha. Ang temperature sa labas ay 1. Ayan, 1. 1. Pero hindi pa naman siya nag-negative. Ngayon, tingnan natin kung <clears throat> ano. Pero balot na balot yung mga naglalakad sa labas. Ayan lang. Ayun, kasi baka dumulas. Pagka iniwasan natin to, paano naman siya? <clears throat> Malapit naman na tayo dun sa pagkukuhanan ko ng lisensya dun sa traffic division. Somewhere. Somewhere in Poland. Ayun. So yung what's up? Welcome back again, mga kaligalig. <clears throat> Umuwi tayo rito sa isang accommodation namin na malapit. Dito namin pinag-i-stay yung mga driver pagka nag-aayos ng dokumento. So anyway, bawal kasi mag video ron sa traffic division. Nakuha na natin yung isang lisensya ng isang Pilipino. Ayun, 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 magiting yan. Nakuha na natin. Tapos, <clears throat> yung sa Indian. Ayan, yung sa Indian. Nakuha na rin natin yung kanyang PKC para makapag-start na siya ng code 95. So, Ayun lang ano. Meron na naman tayong <clears throat> tawag dito, achievement na nagawa. So, meron din tayong tatalakayin ngayon mga kaligalig na <clears throat> ito ay napaka-importante. Idadagdag ko na rito sa content na ito. Regarding po dun sa mga nagnanais lumipat. Kasi ang dami nagme-message sa akin. Naghihingi nung form. Hindi ko pala ito na-discuss nung nakaraan. Ito po ay valid lamang for 30 days. Ano? Dapat, hindi ko kasi naisama nung nakaraan, ito po ay valid lamang na 30 days na dapat pag alis ninyo sa inyong kumpanya ay nakapaggawa na kayo ng ganitong letter at naihulog ninyo sa post office or kayo mismo ang magsadya doon sa inyong pinagprosisan ng TRC o kung saan man lugar. Kunwari halimbawa, Poznan, doon po ninyo sa Poznan ipadadala o Chechen or Warsaw, doon nyo po ipadadala kung saan po kayo nakuhanan ng residence permit upang hindi po ito makancel kasi nagka-cancel na po dito ngayon sa Poland dahil nga rin po sa kagagawan din po ng iba nating mga kababayan na <clears throat> patuloy na naglulundagan, na-alerto na po yung mga ibang kumpanya at nag-aalanganin na rin na kumuha ng mga kababayan natin dahil nakaugalian na nga po yung talon ng talon. So anyway, hindi naman natin pinagbabawalan yung paglipat dahil kung hindi nga naman talaga maganda yung kumpanya, karapatan nyo po talaga lumipat yan. Kaya lang, gawin nyo po ng tamang proseso ngayon upang hindi po kayo mamroblema. So tulad nga po nun, yung sinasabi ko ay tawag dyan, <clears throat> i-submit nyo po itong dokumento na ito sa kinauukulan sa loob ng isang buwan o 30 days na dapat na ipasa nyo na po ito. So ngayon ako nandito sa accommodation namin, magdidikit ako ng isang ano rito sa pintuan ng mga list ng driver para bibisita rito yung immigration, yung border control, makikita yung kanilang pangalan dito, yung ating nilalakaran ng mga TRC. So ayun lang. At ayusin ko muna to upang makauwi na ako at medyo malayo-layo, isang oras mahigit. Talakayin natin uli mamaya sa aking biyahe. So yun, welcome back again mga kaligalig. So nailagay <laughs> natin yung mga gamit natin dyan. Huwag tayo nakakuha pang konting naiwan ng mga driver doon. Merong gula. Masisira lang, wala naman tao doon. Kinuha na natin. Kitang-kita nyo, may snow. <clears throat> Napakalamig ngayon. At ayun nga, regarding doon sa aking paalala, tungkol doon nga sa dokumento na yon, ay maaari kayong humingi sa akin, ano?
Personal kayong i-message nyo ako. Pwede ko naman kayong bigyan, pero meron lang tayong mga konting katanungan kasi <clears throat> ito nga po, may nanghihingi nga po sa akin ay hindi pa nakararating ng Poland. Paglipat kagad ang nasa isip. So anyway, <laughs> wag naman pong ganun, ano. Tapos, yung iba naman, matatagal na, meron ng mahigit isang taon o meron magiging isang taon. Ito po ay pauulitin ko, hindi ko po naisama kasi nung nakaraan. Valid lang po ito for 30 days na inyong <clears throat> ibig sabihin ni mensahe doon sa immigration na kayo po ay lumipat na or wala nang pananagutan yung inyong pinapasukang kumpanya sa inyo at kayo po ay nakahanap na ng iba. So ino-honor po nila yon. Kaya lang wala pa po tayong hawak o patunay doon sa mga mahigit na ng <clears throat> isang taon or yung mag-iisang taon at merong 6 na buwan. Meron po kasi mga ganyan na nagsasabi sa akin. <clears throat> So aalamin ko pa po kung meron mga ganong kaso, pero ito po talaga ay galing sa immigration. Ito po ay 30 days lamang po talaga. So hanggang sa muli <clears throat> mga kaligalig, at nawa meron na naman tayo naibigay na konting impormasyon o tulong sa ating mga kababayan na nandito sa Poland sa paglipat-lipat ng kumpanya. Paalam!